Oh, ang hingi natin siyempre, unang-una, copy ng title, tax dec. Tapos alamin mo rin yung sitwasyon ng property. Baka mamaya ito yung nakasangla o may patay doon sa ano, di siyempre, magkakaroon pa tayo ng extrajudicial, di ba? Bago kayo sa bumili ng isang property, alamin mo yung history ng property. Hindi ka lang basta bili lang. Baka mamaya sa bandang huli, lahat ng problema salo mo. Kung ala na may seller, nasa ibang bansa, siyempre, kailangan mo ng SPA. Yung Special Power of Attorney, na igagrant doon sa kausap mo na siya talaga yung katiwala. Bigay lang ng bigay ng dokumento sa'yo, tapos eh, ala naman palang SPA. Di pagka sa bandang huli, talo ka. Advice ko lang naman sa mga bibili ng property, alamin nila yung totoong history ng property, sino ang seller, sino ang may SPA, tax dec, baka may utang, extrajudicial kung may patay. Yun, dapat alam nila yung mga bawat hakbang nila. Okay, pag nakuha na nila, punta sila sa Registry of Deeds, i-check nila yung title, legit or fake yung title. Para sa ganun, may assurance sila na legit yung property yung binibili nila. Hindi lang kung saan-saan ipinagawa or nakuha yung title. Baka mamaya maraming naghahabol. Dapat alamin din natin.